Isa, Ama naming nasa langit, magpakailanman nawa'y patawarin mo kami sa aming mga kasalanan at gabayan mo kami sa bawat hakbang namin sa araw na ito. Dalawa, Panginoon, salamat sa pagkakataon na binigay mo sa amin upang makatugon sa bawat hamon ng bagong araw. Gabayan mo po kami sa aming mga gawain at pagpapasya. Tatlo, Diyos ko, maraming salamat sa paggising sa amin ngayong umaga. Nawa'y mapuno namin ang aming puso't isipan ng iyong liwanag at pagmamahal. Apat, sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nais kong ipahayag ang aking pagpapasalamat sa biyayang ibinibigay mo sa amin araw-araw. Tulungan mo po kaming maging mapagmahal at mapagpakumbaba sa lahat ng oras. Lima, Panginoon, nawa'y mabigyan mo kami ng lakas at tapang upang harapin ang mga pagsubok sa araw na ito. Tulungan mo rin po kaming maglingkod sa kapwa ng buong pag-ibig at kahusayan. Anim, mapagpalang umaga po, Ama. Nais ko sanang hilingin ang iyong gabay at proteksyon sa lahat ng oras ng araw na ito. Pakainin mo po ang aming katawan, kaluluwa, at isipan ng mga salita mo. Pito, O Diyos, ako'y nananawagan sa iyong makapangyarihang pangalan na tulungan mo akong magtagumpay sa bawat hamon na darating sa akin ngayong araw. Pakilusin mo po ang aking mga kamay at puso upang maglingkod sa iyo at sa kapwa ko. Walo, Panginoon, maraming salamat sa bawat pagkakataong ibinibigay mo sa amin. Pakatatagan mo po ang aming loob upang makayanan ang anumang pagsubok at magbigay ng magandang halimbawa sa iba. Siyam, Ama naming wagas ang pagmamahal, sana po'y maramdaman namin ang inyong presensya sa bawat sandali ng aming buhay. Patnubayan mo po kami sa tamang landas at ilayo sa mga tukso ng kasamaan. 10. O Diyos, nais ko sanang ibigay sa iyo ang araw na ito. Ang lahat ng gawain, pagsisikap, at tagumpay ay para sa iyo lamang. Nawa'y maging kasiyahan ko rin ang pagsisilbi sa kapwa at sa iyo. Conclusion. Sa panahon ngayon, kung saan maraming hamon at pagsubok ang ating kinakaharap, mahalagang magbigay ng panahon sa pagdarasal upang mapagtanto natin ang kahalagahan ng buhay. Sa bawat umaga, tayo ay binibigyan ng pagkakataon upang simulan ang araw na may positibong pananaw. Ang mga panalangin na ito ay maaaring magbigay sa atin ng inspirasyon at lakas upang harapin ang mga hamon na ating haharapin sa buong araw. Nawa'y hindi tayo mawala ng pag-asa at patuloy na magdasal upang mas lalo pa nating mapagtanto ang kahalagahan ng buhay at mapalapit tayo sa Diyos.
Alamin kung paano makatanggap ng buhay na walang hanggan. Tumanggap ng kapatawaran mula sa Diyos. GotQuestions.org Mas mahigit Tagalog, mas mahigit mga katanungan patungkol sa panalangin, mas mahigit tamang paraan ng pananalangin. Tanong: ano ang tamang paraan ng pananalangin? Sagot: ang pinakamaganda bang paraan ng pananalangin ay nakatayo, nakaupo, nakaluhod o nakatungo? Dapat ba akong manalangin na nakabukas ang mga kamay, o nakasara o nakataas sa Diyos? Kailangan ba napikit ang mata o dilat kung nananalangin? Mas mabuti bang manalangin sa loob ng simbahan o sa labas? Kailangan bang manalangin sa umaga pagkagising o sa gabi bago matulog? Paano natin sisimulan ang panalangin? Ano ang tamang pamamaraan upang tapusin ang panalangin? Ano ang tamang pamamaraan ng pananalangin? Ang mga bagay bang ito ay mahalaga sa pananalangin? Maraming tao na itinuturing ang panalangin katulad sa isang formula o magic. May naniniwala na kung bibigkasin ng eksakto ang mga tamang pananalita o mananalangin sa tamang posisyon, ay pakikinggan at tutugunan ng Diyos ang panalangin. Ang katuruang ito ay wala sa Biblia. Hindi sasagutin ng Diyos ang anumang panalangin base sa kung paano tayo nananalangin, saan tayo nananalangin, kung ano ang posisyon ng ating katawan sa pananalangin o kung paano natin binabanggit ang mga salita sa ating pananalangin. Sinabihan tayo sa Unang Juan Kapitulo 5 versikulo 14 hanggang 15 na kung may pagtitiwala tayo sa paglapit sa Diyos, na nalalaman na dinidinig niya tayo ay tutugunan niya anuman ang ating kahilingan kung iyon ay naaayon sa kanyang kalooban. Gayon din naman, idineklara sa Juan Kapitulo 14 versikulo 13 hanggang 14, at anumang hilingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay gagawin ko, upang maparangalan ang Ama sa pamamagitan ng Anak. Gagawin ko ang anumang hihilingin ninyo sa pangalan ko. Ayon sa mga talatang ito at sa marami pang talata ng kasulatan, dinidinig ng Diyos ang mga kahilingan sa panalangin kung ang mga iyon ay hiniling ng ayon sa kanyang kalooban at sa pangalan ni Jesus upang magbigay ng kaluwalhatian kay Jesus.